Hello sa ating mga kababayan, kumusta po kayo? Mag house raid ako. Magandang araw po sa ating mga kababayang mga Marinduqueño na nanonood ngayon dito sa ating live vlog. Naari po ako ngayon sa barangay. Barangay Banot po ito, ano? Barangay Banot. Barangay Banot, Gasan, Marinduque. Medyo ginabilaan po kami ng pag-house raid. Pero joke lang po yun. Nandito lang po kami sa Barangay Banot, sa bahay ni Kabayang Eric Arevalo, ang Chief of Staff ni Congressman Niña Taduran ng ACT-CIS Party List. By the way, si Kabayang Eric Arevalo din po ang natayo na Senior Advisor ng Marinduque News Network. By the way, dahil yan po ay malaki ang tulong sa amin sa Marinduque News, lalo pa po nung kami nagasimula pa. Kaya hanggang ngayon po ay patuloy ang pagsuporta at pagmamahal niya sa Marinduque News Network. So, meron pong regalo sa amin si Congressman Niña Taduran ng ACT-CIS Party List. Si Congressman Niña Taduran po isa sa mga yung nominee ano po na nanalo sa ilalim ng ACT-CIS Party List. Yung isa po yung si Congressman Eric Yap. Tapos yung isa ay yung asawa po ni Raffy Tulfo na si Congressman Jocelyn Tulfo plus si Congressman Niña Taduran. Si Congressman Niña Taduran po, ang kanyang chief of staff ay taga rito sa atin sa Marinduque, particularly dito sa Barangay Banot, Gasan, Marinduque, which is si Kabayang Eric Arevalo. So, dinala na dito, dumating na daw po dito kahapon pa actually yung regalo na TV sa atin ni Congressman Niña Taduran. So, aparituhan na natin sa kanilang bahay. There you go! Kabayang Eric, mag-house tour, house raid kami. Ang ganda ng bahay ni Kabayang Eric. Ah. So, hindi po yan ha. Hindi yan ang regalo sa amin. 65 inches. Ito po. Ay, pero ang ganda, sharp siya, sharp. O, ito po ang regalo sa amin na LED TV. Para sa alagay namin sa studio ng Marinduque News Network. Yan. Para may gamitin kami sa MNN Studio. Maraming maraming salamat po, Congressman Niña Taduran ng ACT-CIS Party List sa napaka-agang regalong pamasko na ito para sa Marinduque News Network. Malaki ang tulong nito sa amin, lalo-lalo na po sa paghahatid natin ng mga makabuluhan na mga balita sa ating mga kababayan. Patuloy ho nating inapaganda ang studio ng Marinduque News Network para maging presentable yung appearance nito. At the same time, mas maging maganda po ang ating studio and malaki ang magiging tulong nito para mas maging maayos ang ating pong. Ito ay a-unbox namin pagdating namin sa studio siguro bukas na lamang dahil ang ganda ng dagat kanina na daanan ko. Ito ang regalo sa amin na Sharp television mula kay Congressman Niña Taduran. 42 inches na TV, LED backlight. Ano yun? Anong basa dito ay? Akus? Oh, whatsoever. Yan. Yan. So, thank you so much, Congressman. Ang ganda naman ng bahay. Eh, Kabayang Eric, pwede ko ipakita yung bahay mo? Ang ganda ng bahay ni Kabayang Eric pala. Ang ganda ng ilaw, oh.
Meron, nandun yung bahay namin, meron bago lang.
Oh. Ang ganda ng bahay ni Kabayang Eric.
May nagtatrabaho.
Yan, so...
Hindi namin naayos.
Hi!
Pasok po.
Pasok ka sa bahay namin. Ang ganda ng property ni Kabayang Eric. Sorry po mga kababayan natin, medyo ginabi na lang kami dahil ang dami naming mga meetings.
Dirty kitchen niya.
Pero sayang dahil ang ganda ng dagat ngayon. Ano po, ganda ng dagat, kalmang-kalma.
Opo, kalma.
Sana na view namin, na video namin. Sana yun talaga yung isa sa mga reason kung bakit pumunta rin kami dito. Dahil taga rito lang pala si Kabayang Eric. Pero may akong, I mean, there was a time na nag-vlog ako dyan sa may harap.
Opo, napanood po namin, sir.
Oo. Ay, dito lang pala. Kung alam ko lang, ako'y dumaan dito at ako'y nakainom ng tubig.
<laughs>
Ano?
Ginagawa pa lang po to, sir.
Ah, talaga?
May mga trabador pa po kami.
Oo. Ang ganda na aking pwestuhan, no?
Kaya hindi pa naayos.
Ang ganda ng pwestuhan ko. Naka-okmod ako ngayon. Pwede mo akong i-video, Adrian.
<laughs>
Si Adrian, yan. Tapos akin na daw po yung aso.
Alisin muna tayo. Ay, hindi pa po siya naligo, sir.
Ay, sayang naman.
Sayang kung bagong ligo.
Ang ganda ng aso, oh. Si Chocho.
Hindi pa po naligo.
Chocho? Choy Choy?
<laughs> Ay, hindi pa po siya naligo.
Si Choy Choy. Ang ganda naman.
Pag bagong ligo siya, ang ganda ng buhok niya.
Kagaya nung ano ni, ano, nung aso kila Christopher, ay kila Edwin, ano? Kuya Edwin.
Pag bagong ligo po, magandang kargahin. Pero, oh, mabango. <laughs> Hindi na siya.
Mabango pa naman.
Amoy aso na. <laughs> Oo.
Mabango pa naman. So, kanino po itong aso?
<laughs> Sa amin po.
Ah, sa inyo. Ang ganda naman ng ano ni Kabayan dahil yung kanyang ano, ginawa na lang na ano, ito stainless.
Sa, ano. Opo.
Malapit sa dagat, so dapat talaga ganito yung kanyang bahay.
Ganun.
Oy, ang ganda ng Kabayang Eric, ang ganda ng bahay mo dito ha. Tapos ang tahimik pati.
Opo, talaga.
Walang ano, walang mga maibang mga, anong tawag dito, puro niyog yung malayo sa daan.
Malayo sa kabahay. Malayo yung mga kapitbahay-bahay, ganun.
Malayo sa, oo, ang ganda ng property ni Kabayan. Ito po yung dirty kitchen.
Opo, tapos, hindi po, lalagyan lang po ng kubo yung taas.
Ah, may taas pa? Ano yan? Ah, ang ganda naman.
Malawak po yung taas niya kaya gagawa ng kubo. Kaso lang madilim na ay wala pang ano.
Oo nga, ang ganda.
Yung ginagawa po nga ito.
Wow. Ganda, ha, Kabayang Eric, ang ganda ng bahay mo.
Wala pang mga cabinet.
So, siguro huwag natin masyado ipakita yan.
Nilalagyan pa. Dadali na po.
Oo. Basta maraming maraming salamat. Pwede na pong, hi, kumusta po kayo?
Yan po ang kapatid.
Kumusta po kayo? Makipagkwentuhan po muna ako sa inyo.
Huwag niyo na po akong isama.
<laughs> Naka-live po kita ha. Naka-live. Ang ganda ng aking upo.
Lagi naman po kami nanonood sa iyo, sir.
Oh, lagi daw silang nanonood sa atin.
Mm.
So, sa Marinduque News. So, again, ang ating pong pasasalamat. Gusto ko na sanang dalhin, kaya lang di pa nabigay sa akin. <laughs> Joke lang.
Kumuha din na lang po yung kami.
<laughs> Joke lang. Baka madala ko yung 65 inches na napakalaking TV ni Kabayang Eric. Hindi ko na po, one of these day na lang pagtapos na itong bahay sa Kako.
Opo.
Saka namin house raid talaga pag blessing na.
Papasyal kayo. Dahil pumunta talaga si ano.
Pero this house is really promising dahil napakaganda. So, thank you! Ang ating pong ganda, sharp na TV galing sa kay Congressman Niña Taduran.
Ba't hindi maayos ang tali?
Yee! O, di ba? Actually, pangako po yan sa atin ni Congressman. Nung pumunta po Congresswoman, nung pangako po yan sa atin, nung pumarito po si Congresswoman Niña Taduran ng ACT-CIS Party List, bumisita po siya sa studio ng Marinduque News Network.
Congresswoman.
By then, yung studio po ng MNN, sobrang katuwa pa. Talagang, ano siya, pawis na pawis. Umakyat siya sa 5th floor, nakita niya, sabi niya, agaw lang siguro sa isip ay ba't ganito yung studio ng Marinduque News? Pawis na pawis. Tapos, pero hindi po niya, sabi niya, Myong, kailangan namin kayo, ay tulungan namin kayo para mas ma-develop pa, mas ma-improve pa yung inyong studio. Let me know, sabi ni Congresswoman Niña Taduran, let me know kung ano yung matutulong ko sa inyo. And then, kailangan ho namin ng dahil ang Marinduque News Network po ang nag-manage din ng Lucky 7 Channel 3. So, napapanood niyo po kami sa Marinduque sa Channel 3. So, kailangan po namin ng magandang monitor para naman mas maganda naming pahatid o mas maganda makita namin yung mga nalabas doon sa Lucky 7 Channel 3 para may malaki kaming monitor. So alagay ho namin siya sa harap dahil meron na kaming malaking TV rin sa harap, 50 inches naman, dinonate naman yun nila Kabayang Jason Malalad Hermosa at saka Kabayang Cathy Pilar mula dyan naman sa United Arab Emirates.
Kati.
So para dun sa harap, meron na kaming isa pang monitor. So ito yung alagay namin sa harap. So kompleto na. Kaya pag bumisita ulit sa ating studio si Congresswoman Niña Taduran ng ACT-CIS Party List, magugulat siya dahil malaki na yung improvement ng ating studio. And plus, take note, nung pumunta dati sa studio si Congresswoman Niña Taduran, ay wala pa kaming aircon. Pero ngayon, meron ng aircon ang studio ng Marinduque News Network. So, we will continuously We are trying to improve, ano po, at saka we are trying to change the landscape of media and communication sa ating probinsya. And that is because sa effort, sa suporta ng ating mga kababayan. And indeed, by the way, merong panukala ngayon si Congresswoman Niña Taduran na bigyan ng mas tama pang mga benepisyo yung mga media workers. So, yan ay, I understand, yan ay naisumite na sa, sorry, correct me, Kabayang Eric Arevalo, pretty sure mapapanood mo itong ating live feed. I'm not so much familiar ano dun sa House Bill na ipinanukala ni Congresswoman Niña Taduran. Pero ito po ay may kaugnayan doon sa welfare and security ng ating mga kasamahan sa media dahil yan yung isa sa pangarap talaga at sabi niya ay pagtutuunan niya ng pansin bilang si Congresswoman Taduran ay dati naman pong co-host at siya po ay dating co-host ni Idol Raffy Tulfo. So dati po siya, matagal siya sa industriya ng media kaya alam niya yung flight o yung flight pala. Tama ba ako? <laughs> Basta alam niya yung hinaing, oo, alam niya yung hinaing ng ating mga kasamahang media. Yan. Kaya muli po, maraming maraming salamat. Ang ganda nung ilaw ni Kabayang Eric Arevalo. Mayamanin si Kabayang Eric. Tapos ay, ang ganda ng ano, nung, parang gawa dito po ito sa ano, yung kanyang, itur mo daw nga niya ako dun sa kanyang ano lang. Buksan natin kung anong laman nung ano, nung, ang tawag dito, ito dito po ito gawa yung ano, yung table.
Table po. Opo.
Saang barangay po?
Diyan po sa Bakong-Bakong.
Ang dami pagkalat natin doon sa table niya.
Sa Bakong-Bakong. Yan, so ito lang pakita natin. Dahil nagandahan ako dun sa table na ito.
Maraming kalat.
Ito ay gawa po sa Bakong-Bakong yung table ni Kabayang Eric. Ano? Ang ganda oh.
Sana tinanggal na yun.
Ang ganda. Tignan natin kung anong laman. Baka may tuyo.
Wag po! Ginataan!
Oh, yan, sarap. Ginataang balisungsong. Uy, butit may balisungsong po dito. Nangialam ako. Pero ang ganda ng table po niya. Gawa daw ito sa Bakong-Bakong ano. Ito lang naman.
Ay, takpan mo.
Ha? Ang sarap naman. Bali yung uwi na ang ginataang balisungsong.
Si Sir talaga.
Oo, ang sarap ng ulam ha. Butit may dulong po ngayon.
Opo, ba, meron po madami.
Wow.
Si Sir talaga.
Yan. Yan, so napakasarap ng bango naman. So, ayan. So, dangan lamang talaga at nakakahiya namang iuwi.
Wala kami maipakain.
Dahil may
Hindi tayo mapakain.
dala na kitang TV, baka naman iuwi pa natin yung ulam. But anyway, I'm just kidding ho.
Eh, marami po kaming kalat kasi marami siyang pinag-travel.
Okay lamang po yan. Hindi naman po namin naikot yung lahat-lahat.
Baka ayaw niyo.
Pero, ilan pong room ito?
Bali, apat po.
Ang ganda. Teka, wag mo na po ako akita. Atin ko lang dito.
Ay, wag po muna yung ano, hindi pa po tapos talaga.
Hindi, wag niyang apakita. Diyan lang mapakita. Pakita mo lang itong ano, ito lang. Ipakita mo. Ang ganda naman po dito.
Ay, kwarto po yan.
Ni Sir Eric.
Ay, ang liit. Parang ang ganda ng
Sige, akyat po. Akyat po. Marami, ano, ginagawa pa lang siya ng cabinet.
Ay, ang ganda. Huwag po kasi ilaw.
Dalawa ang CR niya. CR ito, tapos may CR din sa baba.
Ay, ang ganda. CR po, Eric?
Opo.
Paano po naging apat? Nasaan pa ang ibang room?
Ay, ano po, parang basement siya.
Ay, ang galing.
Pero aayusin pa po ang ano, at sa totoo po yung tinabili niya, bahay na. Tapos pinarenovate. Ay, pinarenovate na lang po.
Ah, renovate na. Ang ganda.
Tapos ito po yung basement.
Ang ganda, oh. Ganda ng kanya. Oh, ito, kung gusto niyo pong mag-order ng ganito, gawa po ito sa Bakong Bakong.
Bakong-bako.
Bakit nauna ka pa po kay Sir Eric, hindi pa po niya ito nakikita.
Ang ganda ng kanila. Ah, talaga, hindi pa niya nakikita.
Ito po basement, ito ang kwarto.
Ah, talaga? Patingnan po ako.
Pero aayusin yung ano niya.
Huwag mo na pakita.
Aayusin yung gagawing slide.
Mukhang secret siya. Ah, ba, kaya lang ay ano, ano?
Hindi po, nakakatayo pa po dyan sa taas, sa loob.
Ah, talaga? Ay, ang galing.
Opo.
Oh, amazing.
Gagawa ng cabinet, tapos gagawa siya ng ano.
Ayan.
Meron.
O, dalawa siya, parehas lang siya.
Ganda.
Pero hindi po maganda, ano, slide na lang siguro.
Parang ano lang siya, ano, parang cabinet.
Slide na, pero slide.
Parang cabinet lang siya, ano, tapos slide.
Pero i-slide na lang po siguro para gumanda.
Oo, kaya nga. Ayun, ang ganda dito. So anyway, nag-house tour and house right or house tour kami dito sa bahay ni Kabayang Eric Arevalo.
Ay, susunod-sunod siya.
Isa lang yan. Sa umpisa lang yan.
Ayan, maraming salamat ho. Magpapaalam na muna kami. By the way, kunin na po namin ang regalo sa amin ni Congresswoman Niña Taduran. Thank you so much again, once again, Congresswoman Niña Taduran ng ACT-CIS Party List sa inyong regalo sa Marinduque News, sa iyong regalo maagang pamasko para sa Marinduque News Network. Sana po ay marami pang mga taon na makapaglingkod kayo sa ating mga kababayan. At kung hindi nyo po maitatanong, ano, malaki yung naging tulong ni Congresswoman Niña Taduran dito noong pumutok yung pandemya dahil nagbigay siya ng fund, ano po, para po doon sa Dole Camp?
Dole po at DSW.
Ayun, sa DSWD. So, natulungan yung mga kababayan po natin, particular dito sa Barangay Banot. Okay? So again, thank you so much. Thank you so much, Kabayang Eric Arevalo. Ako lang po nakikita.
Huwag mo na po kami. Ayan.
Kabayang Eric Arevalo, dahil sa iyo, eh, sa pag-constant follow-up mo, at saka kay Congresswoman Niña Taduran, at sa lahat po na bumubuo dyan sa Office of ACT-CIS Party List, maraming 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 salamat po mula po sa aming puso. Tanggapin niyo po dyan sa inyong opisina ang aming marubdob Na pasasalamat. And again, Merry Christmas. Mag-ingat po kayo palagi. God bless everyone. God bless you, Congresswoman Niña Taduran. God bless you, Kabayang Eric Arevalo. Bye-bye, everyone! Ay, gusto mo magpasalamat, Adrian. Magpasalamat kay Adrian, kay Congresswoman. Magpasalamat si Adrian muna pala. Salamat, pasalamat ka na.
Sige.
Oo.
Hey, hello, Merry Christmas, Congresswoman Niña Taduran. Thank you very much in behalf of the Marinduque News Community and the Marinduque News dito sa ating lalawigan ng Marinduque. Kami po ay taos puso nagpapasalamat sa inyo pong handog. Malaking bagay po ito sa mga kasamahan po namin sa media, especially sa Marinduque News, upang patuloy naming maihatid sa ating mga kababayan yung pong maayos na pamamahayag, ano po, at serbisyo publiko sa ating mga kababayan. Again, kami po ay nagpapasalamat at sa iyong buong pamilya at sa lahat ng iyong staff. Merry Christmas at mabuhay po kayo.
Thank you.
Thank you.
Si Sir Rodrigo pala.